Okay guys, start na naman tayo. Meron na naman tayong huling isa. May lumapit na naman dito sa ating pataker. Kailangan natin silang ubusin dito mga kalapatid sa barko. Ito yung mga kalapati dito sa barko. Kailangan natin silang maubos, mahuli. Kasi yung ginawa kong pang trap mga kalapatid ay ayaw na nilang pumasok doon. Kaya ang ginawa ko naman ngayon mga kalapatid ay pataker. Nakakahuli na tayo doon. Yan uli, meron na naman uling lumapit. Pero medyo wise siya oh. Ayaw niya maglakad-lakad. Pero pag walang pataker yan mga kalapatid, tutuka, lalakad, tutuka, lalakad. Pero ngayon talagang sa isang pwesto lang siya oh. Ayaw niyang tumawid sa kabila oh. Uubusin muna raw niya yung patuka dito banda sa kabila. Tapos lilipad siya. Lilipad siya, pumunta na naman sa kabila. Pero kakunti lang naman yung nilagay ko dyan eh. May pilitan na yan tumawid sa kabila mga kalapatid. Ayan, may dumadagdag. Nako, lumipad. Sayang mga kalapatid. Babalik yan, babalik. Hintayin natin bumalik. May kasama yan dyan sa taas eh. Sa taas ng barko. Hintayin lang natin mga kalapatid. Magkukwento muna ako mga kalapatid. Para dun sa mga bumibili ng pataker na panglabuyo. Masasabi ko sa inyo ay huwag na kayong tumawad. At napakahirap pala talagang gumawa. Kasi nagtry akong gumawa, pinanood ko sa inyo sa mga gumagawa sa YouTube ng pataker. Gumawa ako maliit lang, tapos 1 meter lang yung haba. Para dyan ko lang ilagay yan. Oh. Magmula doon sa may poste na yan, hanggang dito sa kabilang poste. Napakahirap pala talaga mga kalapatid. Ang hirap niyang patayuin. Yung pinakasilo niya, ang hirap ng patayuin. Kaya kung kayo ay bibili, bumili na lang kayo, wag na kayong tawad ng tawad. Napakahirap talaga siyang gawin mga kalapatid. Shout out dyan sa aking mga kaibigan dyan sa Batangas. Batangas, mga maglalabuyo dyan. Palagi ko kayong pinapanood. Pero hindi ko na kayo maisa-isa at medyo madami-dami kayo dyan sa Batangas. Lalo na yung kaibigan ko na nakahuli ng puting labuyo. Yan, shout out sa iyo. Kung napanood mo ito ay siguro naman ay naalala mo yung pangalan na to at nag-PM ako sa iyo noon. Naghingi ako ng picture ng puting labuyo na yun. Yan. Tapos sa mga taga Oriental Mindoro dyan, shout out sa inyong lahat.
Kapag ako ay nandyan na sa Mindoro, sama-sama tayo dyan, magkakalapati at maglalabuyo. <laughs> Kasi yan ang hilig ko talaga nung bata pa ako. Kaya nung nandito ako ngayon sa barko, nag-alaga ako ng kalapati. Hindi ko naman akalain na dadami ng ganito kadami mga kalapatid. Kaya ngayon ay iniisa-isa ko silang hulihin para maalis din sila dito sa barko kasi ayaw ko silang maiwan dito mga kalapatid. Kung ngayon nga ay nagagalit sila, pero nililinis ko naman yung dumi nila. Kaya okay-okay pa sa ngayon. Pero kung wala ako dito mga kalapatid, paano na? Kaya kailangan natin hulihin itong mga kalapati na ito na mahigit 40 na. Pero marami na ako nahuhuli mga kalapatid. Nandito sa gilid natin. Ayan, nagtutunugan sila dito mga kalapatid. Ayan na, may lumapit na naman mga kalapatid. Dalawa sila dyan sa ibabaw ng kulungan mga kalapatid. Ayan, dalawa sila dyan mga kalapatid. Mahigit 10 na lang yung huli natin mga kalapatid eh. Dito na, madami na sila dito mga kalapatid sa loob. Hindi masyadong maaninag yung ating screen eh. Madami na sila dyan. Mahigit, nasa 30 na. Ibig sabihin, nasa 10 na lang yung huli natin mahigit. Yan, may dalawa. Young bird pa yung isa mga kalapatid, oh. Walang singsing. Ibig sabihin, mga paanak lang ito talaga sa platform mga kalapatid. Tibay ng mga kalapatid natin to na umaalis dito sa barko. Tapos pagbalik, may mga kasama ng mga anak. Baba na. Tsagag. Yan. Sana mahuli natin to. Maganda itong young bird nito. Ang haba ng tuka, oh. Payat nga lang. Mahuhuli natin ito. Kasi medyo kwan siya eh. Yan, lakad-lakad. Punta ron. Punta sa dulo banda. Madaming pagkain dyan. Sige, sige. Sige pa, tawid-tawid. Magtawid-tawid ka. Yun, yun, yun. Parang may tali na mga kalapatid. May tali na. Sure natin, is sure. Sure natin bago tayo lumabas kasi baka maagol eh. Para natanggal eh.
Para natanggal. Lakad nga ikaw, lakad. Tali na ba? Parang walang tali. Natanggal yata ah. Tanggal nga yata mga kalapatid. Lakad pa, bandaron, bandaron, lakad. Natanggal nga. Hindi natalian. Naku, humapay na lahat yung ating silo. Parang humapay na lahat yung mga silo natin mga kalapatid ah. Hindi nadali. Humapay yung silo natin mga kalapatid. Tumagilid eh oh. Sayang.